Ang Philippine National Police hindi raw sang-ayon doon sa mga rekomendasyon ni United Nations Special Rapporteur Irene Khan na buwagin ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Ano kaya ang ibang mga options ang nakikita ng pambansang pulisya? May pagbabalita si Bombo Marlene Padiernos.
Tutol ang Philippine National Police sa mga rekomendasyong buwagin ng National Task Force to End Local Communist and Armed Conflict. Ito ang ipinahayag ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Junior kasunod ng naging rekomendasyon ng United Nations Special Rapporteur Irene Khan sa kanyang naging pagbisita at investigasyon nito dito sa ating bansa. Sinabi ni Philippine National Police Chief Acorda na marami nang naitulong at nagawa ang National Task Force to End Local Communist and Armed Conflict para sa pagkamit sa kapayapaan at pag-unlad ng mga komunidad na dating sentro at pangunahing apektado ng insurhensya sa Pilipinas. Aniya, mahalagang maipagpatuloy ang mga community development program ng National Task Force to End Local Communist and Armed Conflict, lalo na ngayong mas pinaigting pa ng pamahalaan ang mga hakbang nito para sa unity and development ng ating bansa. Bukod dito ay pinunto rin ni Acorda na naging bahagi rin ng, ang naturang task force sa tagumpay ngayon ng gobyerno kaugnay sa unti-unting paghina ng puwersa ng mga komunista teroristang grupo, dahilan niya ng patuloy na pagsusumikap ng pamahalaan na mapanatili ang tinatamasang kapayapaan at kaunlaran na nakamit sa mga lugar na dating apektado ng armado at teroristang grupo. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Junior
Ang ating uh, ka- kapulisan ay uh, kumbaga ay uh, tumututol dito and uh, marami pang pwedeng ano uh, magawa through this uh, uh, National uh, Task Force ELCAC. In fact, uh, what we are now pursuing is uh, unity and uh, development. So in line with this, uh, instead of uh, pursuing yung uh, kwan na, kasi yung armed conflict medyo pawala na rin. So we can uh, shift. In fact, uh, uh, binubuo na yung ano yung National Task Force on uh, Peace and uh, Unity and uh, uh, Development. Doon na patungo. Kumbaga, through this venue, yung whole, whole of nation approach pa rin, uh, we, uh, we are now, kumbaga, shifting to this uh, uh, direction.
Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!